Hello guys, good morning. Yes. Matatapos na po namin yung among roofing. Ito po yung kasama ko, nagbarina na ng ano, tex screw. Kinakabitan na tex screw, guys. Dahil ito ang limang piraso ito, wala pang tex screw eh. Ito guys, oh. Yan.
Alapit guys. Dari ni sa China guys.
Ang kabila guys, tapos na guys, oh. Ito guys, hindi mo natapos gahapon kay kasama ko, laging hangover ang animal. Kasi sige inom. Ngayon guys, kailangan matatapos na araw pang roofing.
Tapos yapon.
Dahil ito guys.
Tapos guys.
Ang kasunod guys, dito guys, oh, si Ilay mo. Ara kalisod guys. Eh gahi man ang ulo ang tagiya guys. Ang sabi ko, unahon ng ilayom. Dili kay pares ra. Oh, okay ra. Mahirapan sa tumang kalisod guys. Magandang kulay atop guys. White.
Ganda guys. Sky to the limit.
Paspasi, paspasi mga kuwatag edit.
Kasi guys. Sila guys, sila.
Sila guys. Maraming salamat guys sa panonood niyo sa video dito. Like and share na lang po sa subscriber. Subscribe.